Nakakatakot yung time na yun, actually. Kasi tuloy-tuloy eh. And magkakasunod. At yung mga naghihiwalay, hindi lang basta-bastang couples. Like, alam mong yung mga poste ng mga love life dito sa Pilipinas.
Masayang nakipagkwentuhan ng aktres na si Bianca Umali sa host-actor na si Luis Manzano sa YouTube channel nito na Luis Listens. Ikinatuwa ng maraming fans ang closeness nina Bianca at Luis kahit pa nga nagmula sila sa magkaibang network dahil makikitang tila komportableng nakikipagbiruan lamang si Bianca sa host-actor. Matatandaan na nagsama ang dalawa sa panandaliang show na pumalit noon sa It's Showtime na It's Your Lucky Day dahil naging host din ng nasabing show si Bianca. Kaya naman pagkatapos noon ay naimbitahan ni Luis si Bianca na maging guest niya sa kanyang YouTube channel. Ngunit ngayon lamang umano natuloy dahil nagkasakit ang anak nitong si Peanut. Samantala, dahil hindi na bago sa ibang tungkol sa relasyon niya sa boyfriend na si Ruru Madrid, isa ito sa kinumusta ni Luis. Ayon kay Bianca, aminado siyang ikinalungkot niya at ikinatakot ang sunod-sunod na hiwalayan ng mga sikat na celebrity couple sa bansa, lalo na't alam niyang hindi basta-basta ang tatag ng relasyon ng mga nagsihiwalayan nitong nagdaang taon. Kaya naman hindi raw maaalis sa kanyang takot na maaaring mangyari sa kanila ni Ruru ang ganon, ngunit mas pinanghahawakan niya raw ang paniniwala nila sa Diyos na ito ang nasa gitna ng kanilang relasyon, kaya ipinagkakatiwala raw nila ang lahat dito. Mga pahayag ni Bianca, "Nakakatakot yung time na yun actually, kasi tuloy-tuloy eh, and magkakasunod. At yung mga naghihiwalay, hindi lang basta-basta couples. Like alam mong yung mga poste ng mga love life dito sa Pilipinas. And ang unang tanong namin ni Ruru sa isa't isa nung nangyari yun, ano, makikiuso ba tayo? Kasi medyo trend siya eh. But syempre, para sa amin, hindi din namin ma-promise na walang mangyaring masama sa atin. Hindi tayo mag-aaway. Hindi malalaman ng mga tao yung mga nangyari sa relationship namin. But we have faith in the relationship. And parang we held on to knowing na ang center ng relationship namin is our faith, is God. So we gave it all to Him." Sa kabilang dako, ibinahagi rin ni Bianca ang nakakatawang karanasan niya sa isa sa kanyang heartbreak. Kwento ni Bianca, naranasan niya raw na mag-ghost ng inakala niyang boyfriend niya nang bigla na lamang umano itong hindi nagparamdam. Pagbabahagi ng aktres, akala niya raw kasi sila na dahil sa ipinapakita nitong pag-aalaga at paglalambing sa kanya. Kaya sobrang heartbroken daw siya na bigla na lamang nga itong hindi nag-reply sa kanyang mga text. Mga pahayag ni Bianca, Ako lang ang nakakaalam na meron pala kaming something. Hindi lang crush. Kasi para sa akin boyfriend ko siya eh. So hindi lang crush. Paano bang tamang term? Napaikot ako eh. Gayunpaman, natawa na lamang si Bianca nang maalala niyang ni minsan ay hindi naman pala ito nag-I love you sa kanya at bata din daw kasi siya noon kaya akala niya sa simpleng reply ng lalaki sa text niya ay sila na.